Hindi, baba na tayo.
Damay niyo pa kami sa kalokohan nyo.
Baba na po kami.
Pasaheros nyo, ninenervous sila.
Kuya, please. Pakibuksan po yung pinto, kuya.
Karating na po ba? Napanood nyo na po ba itong uh, post na ito na nagmamakaawa, nagsisigaw, nagmamakaawa na yung mga pasahero dito sa uh, driver at sa konduktor ng bus na ito? Na-confirm po ba natin?
Opo, uh, yan po ay napanood na natin. We were able to authenticate the video. At uh, ang uh, development po dyan ay na-impound na po yan bus na yan by the regional director uh, that covers that area uh, ng L T F R B. So na-impound na po yan. At uh, I also heard na ang sa part naman ng L T O ay uh, na-suspend yata yung lisensya ng driver.
Oho.
So action na po ang L T F R B dyan.